Hello, magandang umaga sa inyong lahat mga kaprok. Panibagong vlog na naman po tayo. Andito tayo sa bandang bagong baryo sa Malolos Avenue sa isang ukay-ukay sa bangketa. Yan, mga update, mag-update lang po tayo mga kaprok. May mga bago silang mga new arrival na sapatos, yung mga solid pa yan. Nasa likod ko, makikita nyo naman. Ayan. Ayan mga kaprok, ayan mga new arrival, mga solid ayan. Oh, sa bangketa mga kaprok, dito lang. Dito lang ito matatagpuan sa may kahabaan ng Malolos Avenue dito sa may bagong baryo. Ayan. Yung panway na yan mga kaprok, ay papunta ng expressway sa north. Ayan. Ang banda ay papuntang Maynila. Ayan sa pinaka proper ng Caloocan. Ayan, kanang way na yan. Yung way na yan mga kaprok. Ang landmark lang nito, madali matandaan nito mga kaprok ay ito. Katabi lang siya ng laundry shop. Ayan, nail lounge, massage spa yan ang mga kaprok. Ito. Mga new arrival to mga kaprok. Ayan. Halos mga new arrival lang ko nito, mga stock lang dito mga kaprok. Ayan, mga branded, may Adidas, may New Balance, ayan. May Nike, ito mga big size to, ayan. Ayan mga kaprok. Ang price nito ang 1.8, may bawas pa ito mga kaprok. Ayan. May bawas pa ito.
Parang gago to. Abnormal ka?
Ito, Adidas.
Ayan. Adidas na black, ayan. Size 8 ito mga kaprok ha. Price niya 1.8 hanggang 1.5 ang price ito. May bawas pa ito mga kaprok. Picture, oh. Kulay gray ito mga kaprok. Ang ganda ng magaan siya. Rapang running shoes siya, Skechers. Ay, ay, pang ilalim yan. Hindi pag ala pang ganang putput. 1.5 ito mga kaprok ha. May bawas pa ito. Ayan, 1.5. Ganda ng kanya form niya, magaan. Pang running shoes, ito yung kanang partner niya. Ayan. Ito mga kaprok, ang ganda pa nito mga kaprok. Solid pa ito. Oh. 1.5 lang ang price nito. Ayan, size 10. Branded ito ay Speed, ayan. Ayan. Ito 1.5 ito mga kaprok, ayan. Solid pa ito mga kaprok. Ito, ganda ng forma nito mga kaprok. Oh. Converse na high cut na Converse, size 8, oh. Ayan po ang ilalim niya, oh. Wala pang ganang pudpud, oh. 580 lang ang price ito mga kaprok, oh. High cut na Converse, ayan. Baka mga naghahanap ng mga Converse na high cut dyan, size 8, meron na dito available dito sa may bagong barrio sa Malolos dito mga kaprok, oh. Ang ganda ng forma niya, pampantalaga ito, oh. Size 8 lang yan, oh. Okay pa ito mga kaprok, nasa condition pa, oh. Yung ilalim niya, wala pang pudpud, oh. 580 lang, meron ka na ng Converse na original, ayan, 580 lang. Size 8. Ito, ano pa, solid pa rin to, oh. Tela siya, oh. Pwede laban to, oh. Ang gaan niya, oh. Size 10 and a half ang size nito mga kaprok, oh. 750 lang ang price ito, oh. Ay, pang ilalim niya, medyo may pudpud lang ng konti, oh. Pero okay pa siya. Tatagal pa ito, oh. Ito ka ng kapartner niya, oh. 10 and a half ang size, oh. 750 ang price. Mga murang-mura na yan. Another na Nike, high cut to mga kaprok. Ayan, high cut siya. 1.5 lang ang price nito, oh. Ganda rin ang forma niya, oh. Magaan siya. Pang, pwede pa laro basketball to. Ay, pang ilalim niya, wala pang ganong pudpud siya. Parang hindi siya okay-okay, oh. Bago pa ito, oh. Ayan. 1.5 lang. Ito yung walang partner niya, eh, mga kaprok. Ayan, kung anong partner niya. Ayan. Ito magka-partner, ayan. Oh, wala Nike. LeBron James to mga kaprok, ha. 11. 1.6 lang ang price nito. Ayan, ang pangilalim niya. Okay pa siya. Wala pang ganang pudpud ito mga kaprok. Ayan.
Size 9 lang. Size 9. 1.6 ang price nito mga kaprok. Pang basketball to mga kaprok ha. Ang ganda rin ng forma niya. Magaan siya oh. LeBron James na. Another na Nike ito mga kaprok oh. Size 10 ang size nito oh. Size 10. Ay, kulay red na size 10. Pang basketball siya oh. 1.5 lang ang price nito ha. Ay, pang ilalim niya oh. Wala pang gaano pudpud oh. Ayan. Size 10 ang kanya. 1.5 ang price nito mga kaprok. Ayan. Ito yung kanang partner niya. Ayan. Pang ilalim niya, ayan, medyo may pudpud ng konti pero okay pa ito mga kaprok. Tatagal pa ito. Ayan. Size 10 ang size. So, another na Converse. Light blue ang kulay nito mga kaprok. Converse All Star. Oh. Original. Ayan. 750 lang ang price niya. Ay, yung pang ilalim niya, ito medyo okay naman. Wala pang ganong pudpud siya mga kaprok. Tatagal pa ito. Ayan, high cut na Converse All Star. Size ito, size 9 lang ito mga kaprok. Ayan. Okay pa siya, oh. Forma, maporma yan. Ito ang kanang kapartner niya, ayan. Kapartner. Okay pa, wala pang problema ito mga kaprok, wala pang issue. Converse All Star. Vans size 8 to. Oh. 1 plus lang ang ganitong price nito mga kaprok. Anong Vans size 8, ayan. Okay pa siya, oh. Naporma rin to, oh. Panong Vans. Ganda na rin ang forma nito mga kaprok. Adidas high cut siya, oh. Size 11, oh. Kulay blue. 1.5 lang ang price nito mga kaprok. Oh. 1.5 lang. Magaan siya, oh. Pang basketball, ayan. Size 11, 1.5 ang price. Ganda rin ang forma nito mga kaprok. Yung parang TV siya, oh. Ay, ito, oh. 1.5 lang din ang price ito. Pang basketball, high cut siya, oh. Size 8 ang size ito mga kaprok, ha. Ayan. Ayan pang ilalim niya, oh. Wala pang dyan pudpud siya. Oh, Nike, magaan siya pang running system mga kaprok. Oh. 1.5 lang ang price ito, oh. Ang pang ilalim niya, ayan, oh. Wala pang gaano pudpud, oh. Parang di siya okay-okay, oh. Ayan, pero mga new arrival ito mga kaprok, oh.
Nike. Running shoes to mga kaprok. Size. Hindi natin kung ano ang size niya. Size 8 ang size ito. Okay siya mga kaprok. Magaan. Running shoes. Ito magka-partner. Ito yung partner niya. Kaya ito ka nakapartner niya. Ayan. Nike Zoom. Ayan. Size 8. Running shoes siya. Adidas size 8 to. Oh. Okay pa siya. Poging-pogi pa ito mga kaprok. Poging-pogi oh. 780 lang ang price niya. Yung pang ilalim niya. Ayan. May konting pudpud lang yung sa pinakalikod niya. Oh. Pero okay pa siya. Condition pa ito mga kaprok. Oh. Okay pa ng kompleto pa yung kanang insole niya. Ayan. Size 8 siya. 780 lang ang price niya. Ito yung kanang kapartner niya mga kaprok. Ha. Kapartner niya. Ayan. Oh. Okay na okay pa. Nasa condition pa siya. Size, anong size ito? Size 9 ang size ito mga kaprok. Ayan ko. Magaan siya. Pang running shoes din to. 1.5 lang din ang price ito. Ayan, 1.5. Ganda rin ang kanito mga kaprok. Oh. Magaan. Running shoes siya. 1.5 ang price. Adidas size 1.4 rin ito mga kaprok. Oh. Kulay red. 1.5 lang ang price nito. Ay pang ilalim niya. Wala pang ganang pudpud siya. Size 10 ang size niya. 1.5 lang ang price. Ito Nike. Sa ano kaya size ito? Size 10 ang size nito mga kaprok. 1,850 ang price niya. Oh. May bawas pa ito mga kaprok. Ayan, ang ganda pa rin ang forma niya. Oh. Mga good condition pa ito mga kaprok. Kaya pang ilalim niya, wala pang ganang pudpud. Oh. Ayan. Ito, high cut naman dito na Nike. Ayan, high cut. Ang price naman ito mga kaprok ay 1.5 din ang price ito. 1.5, ayan. Ganda rin ang forma niya. Oh. May pinakabangka pa siya. Ayan. Suporta pa sa kuha niya. Ayan. 1.5 ang price. Ito, Nike. Ayan.
1.5 din ang price ito mga kaprok. Ayan. 1.5 din ang price. Kaya okay pa yung kanang insole niya. Ang lang size to ay 8.5 ang size niya. Ayan. 8.5. Ito ang kanang kapartner niya. Okay pa naman yung kanang pangilalim. Wala pang ganong issue. Ayan. 1.5 ang price. Ganda rin ang forma nito mga kaprok. Magaan siya. Oh. Mga running shoes din to. Pila. 880 lang ang price niya. Yung pangilalim niya. Oh. Wala pang ganong putput. 880 lang ah. Tingnan natin kung ano ang size 7 lang ito mga kaprok ah. Size 7 lang. Pila. 880 ang price. Ayan. Eh, may New Balance dito mga kaprok. Ang size ito ay size 6. 480 lang ang price niya. Napakamura naman ito mga kaprok. Oh. 480 lang. Okay pa ito. Oh. Condition pa siya mga kaprok. Forma niya. Oh. Tatagal pa ito. Parang ano mga kaprok. Oh. Hindi ka talo dito. 480 lang. May New Balance ka na size 6. Ay pangilalim niya. Oh. Wala pang ganong pudpud. New Balance. Jordan. Oh. Ayaw pa ng Jordan. Ayan. 1.5 lang mga price niya mga kaprok. Ito yung kanang Nike rin to. Kulay red. Ayan. Parang ito iba naman ang ay. Iba naman ako ng branded to, Ailey. So meron ding Air Jordan. Ayan. 1.5 lang din ang price ito mga kaprok. Oh. Air Jordan. Ayan. Naghahanap ng mga murang sapatos na mga solid eh. Dito marami kayong mapipili pa rito sa may bagong baryo sa Malolos Avenue mga kaprok. Ayan yung mga new arrival yan, no? Ayan, marami kayong mapipili pa rito mga kaprok. Oh. Ayan, meron. Baka dito na yung mga hinahanap nyo. Ayan. Mga kaprok. Kaya tapos ko na aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong pagtitiyaga panonood sa aking mga vlog at sa pagsuporta sa aking channel sa YouTube. Ayan, magkita-kita na lang ulit tayo sa susunod mga kaprok. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.